Ako nga pala si Brother Albert Isana. Ako ang head catechist. At the same time, ako din yung nagwe-welcome sa mga pilgrims dito sa Archdiocesan Shrine and Parish of Saint Joseph the Patriarch. Ang simbahang ito ay na-establish bilang parokya noong seventeen sixty-five sa pangunguna ng kauna-unahang parish priest noon, si Father Jose Victorias. Doon sa kanyang pagiging parish priest, ayon sa history, siya yung pinagmulan kung bakit naging San Jose, sapagkat ang patron saint niya sa kanyang buhay ay si San Jose. Kasi nung una, ang pangalan ng bayan ay Malaking Tubig. Pero nung dumating nga yung panahon na si Father Victorias, ang naging parish priest, ay nagkaroon ng San Jose de Malaking Tubig. Kaya kung bakit naman ito malaking tubig, sapagkat dahil doon sa malakas na daloy ng tubig na dumadaloy mula sa gitna ng bayan, mula sa bundok ng Makulot papuntang Batangas City. Noong mga eighteen hundred, sa pangunguna ng isang paring Manuel Blanco, the famous botanist, ayon sa history, siya din yung sumulat ng Flora Pilipinas, na ipatayo yung simbahan, yari sa adobe. Simula noon hanggang ngayon, ang simbahang ito, yung kanyang konkretong pagiging simbahan ay original pa. Noong namang dumating noong nineteen hundred, nagkakaroon ng kakulangan ng pari sa diocese. Ang kauna-unahang obispo ng Lipa, si Bishop Giuseppe Petrelli, ay humingi ng tulong sa Roma. At ang Roma naman ay nagpadala ng isang Italianong congregation founded by Saint Joseph Marello. In the Philippines, this is the first parish kung saan nag-administer ng parokya yung Italian congregation na yon. August twenty-six, nineteen fifteen, dumating dito sa San Jose, lula ng tren, yung first five missionaries ng Oblates of Saint Joseph sa pangunguna ni Reverend Father Jose Anposi. Noong namang nineteen forty-five, merong isang pari na Italiano na pinatay ng mga Hapon kapalit ng buhay ng mga taga-parokya. Ito ay si Father uh, Vicente Prandi. Siya ay mula dito ay hinila ng kabayo papunta doon sa Ambon-Ambon, Cuenca, Batangas, at doon siya binayneta. Kasama niya yung dalawang taga rito, yung lokal, pinatay sila kapalit ng kalayaan ng mga taga rito sa San Jose. Ang simbahan, binomba din ng mga Hapon, yung bell tower, kaya yung isang bell ay nandito sa baba sapagkat isa yun sa Bumagsak, gumuho noong nineteen forty-five. Noong two thousand one, sa pangunguna ni Cardinal Gaudencio Rosales, naitalaga ito para maging sentro ng debosyon para kay Poong San Jose sa buong lalawigan ng Batangas. Ang isang dinadayo dito yung Miraculous Image of Saint Joseph na sa ngayon ay matatagpuan sa right side ng altar. Yan yung eighteen hundred na estatwa na ayon din sa history ay dala-dala galing dun sa Mother Parish noong seventeen sixty-five. Meron din kaming museum, yung Saint Joseph Museum. Ito yung isa sa pinopromote namin para po sa lahat ng mga gustong makaniig si Poong San Jose sa kanilang buhay. Mangyari pong pumunta lamang kayo dito. Kami po ay bukas sa pagtanggap ng mga pilgrims, ng mga bumibisita mula sa iba't ibang lugar. Halina po kayo at pumunta po kayo dito sa, sabi nga, pinakatahimik na bayan. Pero kung makikita mo ang loob ng simbahan, parang isang babae, kahit hindi mo nagayakan, ay maganda na.